Aw, mga kabatang, kamusta ga ho kayo diyan? Si Batang ho ay nakabili ng tahong. Ay gustong-gusto daw ho kumain ng tahong ay daig pa nga ho naglilihay. Kaya samahan niyo kung paano niluto rin tahong na aray. Yan ho, may kawali ho tayo diyang mainit. Ayan ho ating buhusan ng mantika. Pagkatapos ho nating painitin ating mantika, ay atin nang ilagay ang ating maraming sibuyas. Masarap po kasi pag maraming sibuyas yung ating lulutuing tahong. Ayan, ay halu-haluin lang ho natin ng papagayaan, tsaka papagarnay. Tapos igigisa lang ho natin yan hanggang sa lumabas yung amoy niya, tsaka yung lumambot ang sibuyas. Pag okay na ho ang ating sibuyas na yan, ay ilalagay na rin ho natin diyan ang ating tahong. Ari ho'y mabilisan lang luto. At simple lang ho aring recipe. Kaya ari samahan nyo ako. Ari ho, ang ating tahong ilalagay na. Para malaman nyo ho ang recipe na rin, panoorin nyo ang ating video hanggang huli. Ari lang naman ho'y mapakaiksi ng ating video, wala pa ho rin 3 minuto. Yan, ang ating tahong ay nakalagay na ho, ay ating halu-haluin. Pag nahalo natin yan diyan ay ating pakuluan lang ng kaunti at lalagyan natin ng ating mga sangkap na pampasarap ay. Yan, hayaan muna natin kumukulo-kulo. Yan ho, binuhos na ho yung white wine na yan. Yan ho'y alak. May alak ho yung ating iyan. Isa ho yan sa pampasarap. Yan, lagay na ho natin ating dry herbs. Tamang dami lang ho. Tapos yan ho may paminta. Tsaka din ho, mayroon din ho yung asin. Ayun lang ho naman ang mga simpleng lahok niyan ay. Kakaunti lang ho, mabilis lang lutuin. Haluin lang ho natin ng magmix yung mga pangpalasa nating ilinagay diyan. Tapos pagtapos nating haluin yan, atin muna tatakipan at ating sisimmer ng ilang minuto. Yan, atin hong takipan at isimmer lang natin iyan. Pagkatapos ho ng ilang minuto, yan, okay na ho ang ating tahong. Ay pwede na ho yung ating iserve. Yan, haluin muna ho ng papagayaon. Ay, kita naman ninyo, kasimpleng luto ay ang bilis lutuin. Pero masarap po yan. Kaya pwede na ho natin yung i-transfer sa ating plataw. Ayan, pwede na nating lantakan. Pwede ho yung ating papak-papakin laang. Pang-ulam, masarap din ho yan. Pulutan, pwede rin ho yan pulutan. Mapakasarap po niyang pulutan. Kung nagustuhan ho niyo rin ating video, pakishare naman ho na rin at saka ho paki-like. Maraming maraming salamat ho sa inyo, mga kabatang. At hanggang dito na lang ating video. Bye-bye!